Dahil tumawag yung aking kasama o aming tagaluto na mag baba daw ako na sa tubig ng ganito, oh, adas kung tawagin dito sa bansang Kuwait. Dalawang dampot, sabi niya. One, two. Ayan na. Ngayon, ating huhugasan. Kasi nag-request daw yung isang Mama Kibir na gusto niya ng adas soup. Ngayon, huhugasan natin at ibababad natin sa tubig. Para pag baba niya mamaya ay ready na. Ayan siya, oh. Tingnan yung tubig niya. Dapat malinis yan siya. Hmm. Anong tawag nito sa inyo dyan kung saan man kayo? Alam ko, parang wala yatang ganito sa Pilipinas. Dito lang yata sa Middle East at saka India. Comment down below. Adas soup. Pwede din tong ihalo sa ano eh, sa bigas. Konti lang kasi pang-dinner ng Mama Kibir. Ayan na, ibababad na natin. Ayan na. Ayan, hihintayin natin na dumating yung tagaluto namin at lulutuin niya yan para kay Mama Kibir. Ito yung lamas ng home adas soup. Kamatis, sibuyas, at saka garlic. Nilagyan ng kaunting mantika.
Ang alin?
Lalagay ang garlic. Ito na, taga, to the rescue tayo kasi tinawag siya ng kanyang amo. Yan ang sibuyas at ang garlic. Lagay ko na ang kamatis. Ba, dapat lutong-luto talaga ang kamatis. Ayan. Ilagay na ang adas.
Ka na nga taman mag-change ang color niya. Pag mag-change na taman color niya, butangin tubig.
Hmm.
Kaya
Ito na halo-halo tayo. Nilagyan na ng tubig at Maggi cubes. Konting tomato paste ang ilalagay. At imekos-mekos.
black pepper. Sa likod lang. Black.
At yan na, nilagyan ng butat. Dahil yung butat ay pinakuluan na yan kanina. Malambot na siya, malambot na.
Okay na.
Ating sabaw. Ngayon, i-blend na natin. Atin nang i-blend. Hmm. Ayun na siguro niya.
Ano pa sobrahin?
Tapos na nating i-blend. Ngayon, ibabalik natin sa apoy.
Luto na siya.
By the low fire. Luto na siya eh. Ayan.
Pero hintayin.
Ready to serve. Bye-bye. Thank you for watching. Masalama.